Tayong mga tao ay maraming paraan para maipakita natin ang ating affection para sa mga mahal natin. Ang mga yakap at halik ang dalawa sa mga pinakamadalas nating gawin upang ipakita ito hindi lang sa ating kapwa kundi pati na rin sa ating mga alagang pusa. Isa ka din ba sa mga cat owners na mahilig humalik sa iyong pusa at kung minsan makikita mo na lang na masama ang tingin niya sa'yo pagkatapos mong gawin ito? Kaya nga marami ang nagtatanong kung gusto nga ba talaga ng mga pusa ang magpahalik. Ang unang tanong na dapat nating sagutin ay kung naiintindihan ba ng ating mga pusa ang gusto nating iparating sa tuwing ibibigay natin sila ng isang kiss. Bagamat depende po ito sa bawat pusa, generally ang sagot po dito ay hindi. Karamihan at kadalasan sa mga pusa ay hindi naiintindihan kung bakit at para saan ang mga halik na binibigay sa kanila ng kanilang mga tagapag-alaga. Ang petting at pag-scratch mo sa kanilang likuran o sa likod ng kanilang tainga ay nai-interpret nila bilang isang affectionate behavior, pero ang isang halik mula sa iyo ay maaaring magbigay sa kanya ng confusion. Ang kisses po kasi ay hindi nagbibigay sa kanila ng parehong pakiramdam gaya ng petting. Hindi siya nakakakuha ng physical pleasure na ina-associate niya sa affectionate touch. At since hindi naman ito ginagawa ng mga pusa para i-demonstrate ang kanilang affection, hindi rin nila alam na ang ginagawa mong pag-kiss sa kanya ay isang act of love. Pero syempre, meron pa rin namang mga pusa ang natututunan ang ganitong act of affection, lalo na sa mga pusang natural na na malambing at kung palagi mo siyang hinahalikan habang pinipet siya. Madali lang naman na malaman kung gusto o ayaw ng isang pusa kapag hinahalikan siya. Kapag ayaw niya, maaari siyang magpakita ng aggression sa'yo, pero kung gusto naman niya, magpe-purr at ininid niya ang kanyang paws sa'yo.